Pagkaraan ng apat na taon mula nang magpaalam sa kanyang anak at manugang na lalaki, si Bituin ay nagpatuloy sa pakikipaglaban sa sakit ng pagkawala. Gayunpaman, habang naglalakad kasama ang kanyang mga apo, may isang hindi pangkaraniwang bagay na nangyari, nakita niya ang namatay na mag-asawa. Ang tila imposibleng pagtatagpo na ito ay malapit nang tumuklas ng mga madilim na misteryo. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Wala nang mas nakakagigil pa kaysa sa pagtutok sa mga balita at pagsaksi sa lumalagong ipo-ipo ng karahasan na sumasalot sa ating panahon. Ngunit ano ang mangyayari kapag ang malupit at malamig na katotohanang ito, na madalas nating panoorin bilang mga manonood lamang, ay walang awang pumutok sa ating pintuan, ibinaon ang matutulis nitong mga kuko sa ating kasaysayan? Naranasan ni Elrea Bituin ang paghihirap na ito nang malapitan nang pumasok ang malupit na kapalaran ng hindi humihingi ng pahintulot at ginawa ang kanyang buhay sa isang kaleidoskop ng takot at kawalan ng pag-asa. Sa isang iglap, ang kanyang mapayapang pag-iral ay nabasag tulad ng isang sirang salamin na sumasalamin sa isang baluktot na katotohanan. Tinatapos na ni Bituin ang paghahanda ng masarap na pagkain dahil ng gabing iyon ay matutulog na ang kanyang mga apo. Isang masarap na cake, ang paborito ng kanyang mga apo, sina Angelica at Kalino, mga anak ng kanyang nag-iisang anak na babae na si Mara, ang nakahanda sa mesa. Nagpatuloy ang mga apo sa kanilang lola para makadalo si Mara at ang kanyang asawa sa isang dula na inaabangan nila. Napuno ng kasiglahan at kagalakan ang bahay ni Bituin sa pagdating nina Angelica at Kalino. Matapos ang paalam ng mga magulang at mga anak, naiwan si Bituin sa kanila. Umalis ang mag-asawa para sa kanilang pangako. Gustong-gusto ni Bituin na kasama ang kanyang tatlong taong gulang na kambal na apo na pinagmumulan ng kanyang kagalakan. Magkasama silang naging masaya kasama ang lola, nagbabahagi ng kanyang mga kwento. Hindi mapag-aalinlanganan ang kislap ng mga mata ng mga bata. Ang pagpapatulog sa kanila ay madali pagkatapos ng isang araw na puno ng mga aktibidad na nag-iwan sa kanila na pagod. Samantala, sa hindi kalayuan, ang anak at manugang ni Bituin ay sumisid sa sarili nilang gabi. Mula nang dumating ang kambal, naging madalang na ang mga sandaling mag-isa para sa mag-asawa. Gayunpaman, ang gabing ito ay may espesyal na tungkulin, ito ang susi sa muling pagsindi ng apoy na ang oras ay nagbabantang mapatay. Nang matapos ang pagtatanghal sa teatro, gumawa ng desisyon ang mag-asawa. Pinili nila ang isang restaurant na nagdadala ng mga alaala ng mga unang araw ng kanilang relasyon, isang lugar na puno ng mga buntong hininga at alaala. Ilang bloke lang ang layo ng restaurant mula sa teatro, isang lakad na nagpapahintulot sa kanila na matikman ang pagiging bago ng tagsibol at ang pagsasama ng isa't isa. Magkahawak kamay silang naglakad sa matahimik na gabi, na naliliwanagan ng malambot na liwanag ng buwan at matingkad na mga bituin. Ang banayad na simoy ng hangin ay humahaplos sa kanilang balat.
Ito ay isang eksena na karapat-dapat sa mga fairy tale, isang imahe na nagpapaalala sa kanila ng mga unang pahina ng kanilang pagmamahalan. Ngunit tulad ng sa lahat ng magagandang kwento, isang sorpresang elemento ang malapit ng maglaro. Ang isang hindi inaasahang panghihimasok ay malapit ng tumawid sa landas ng mga masugid na magkasintahan, na gagawing mas komplikado at misteryoso ang kanilang fairy tale kaysa sa kanilang naisip. Habang pinipili nila ang isang madilim na eskinita upang paikliin ang kanilang paglalakbay, isang nakakatakot na eksena ang bumungad sa kanila. Ang kadiliman ng kalye ay tila sumikip at nagbabala, at sa sandaling iyon ay isang anino ang lumitaw mula sa mga anino, ang kanyang kamay ay nakahawak sa isang sandata na may nagbabantang layunin. Ang karahasan ay nakabitin sa hangin, at ang kanyang matatalas na salita ay naputol na parang mga talim habang inutusan silang ibigay ang lahat ng kanilang pag-aari. Natagpuan na ngayon ng mag-asawa ang kanilang sarili sa isang buhay o kamatayang sitwasyon. Sa naghuhumindig na puso at matinding takot, naunawaan nilang hindi nila maaaring ipagsapalaran ang kanilang buhay para sa material na pag-aari. Sa nanginginig na mga kamay, sinimulan nilang ibigay ang lahat ng mayroon sila. Pagkatapos, habang ang katahimikan ng gabi ay nabubutas ng matalim na tunog ng sirena ng pulis, ang salarin, na kinakabahan na, ay pumikit na parang hayop na nasulo. Dahil sa gulat, biglang pinaputok ng salarin ang armas patungo sa direksyon ng mag-asawa. Umalingawngaw ang putok ng baril, isang apoy na nagniningas sa dilim. Sina Mara at ang kanyang asawa, na ngayon ay hindi sinasadyang mga target, ay tinamaan ng parehong mga bala. Ang matinding sakit ay sinabayan ng alingawngaw ng putok ng baril na umalingawngaw sa madilim na mga pader ng eskinita. Nakatawag ng atensyon ng paparating na pulis ang nakakatakot na tunog. Isang maikli at matinding habulan ang naganap, parang mga anino na sumasayaw sa gabi, hanggang sa tuluyang makorner ang salarin. Bumalik ang katahimikan, ngunit ngayon ay isang matinding katahimikan na puno ng trahedya. Sa madilim at walang patawad na eskinitang iyon, ang tadhana ay nagbalak ng mapanlinlang na landas. Nakahandusay na ngayon sa lupa si Mara at ang mga katawan ng kanyang asawa, mga biktima ng masalimuot na web ng mga kaganapan na nakatakas sa kanilang kontrol. Ang eskinita, isang tahimik na saksi, ay nagtataglay ng mga lihim ng malagim na gabing iyon. Ang telepono ay tumunog sa dilim ng madaling araw, agad na napunit ang katahimikan. Bumibilis ang tibok ng puso ni Bituin sa pagsagot, ngunit natigilan siya sa narinig. Ang balita ng kanyang nag-iisang anak na babae at manugang na lalaki ay tumama sa kanya na parang kidlat, isang electric shock na tumagos sa kanyang kaluluwa. Ang pagkabigla ng balitang iyon ay umalingawngaw sa kanya tulad ng mga alon mula sa isang emosyonal na lindol na nanginginig sa lahat ng kanyang nalalaman. Tumulo ang mga luha, isang baha ng masalimuot at hindi maipaliwanag na emosyon. Ang kawalan na bumuka sa kanyang harapan ay tila walang katapusan, isang kalaliman na nagbabantang lamunin ang lahat ng kung ano siya. Ang kalupitan, ang banggelikalidad ng buhay na naaalis sa ganitong paraan, ay halos imposibleng maunawaan.
Ngayon, natagpuan ni Bituin ang kanyang sarili na namuhunan ng isang bagong responsibilidad, pagpapalaki sa kanyang mga apo, sina Angelica at Kalino. Ang dalawang bata at mausisa na kaluluwang ito, tatlong taong gulang pa lamang, ay dinala ang pasanin ng pagkawala ng kanilang mga magulang sa mundong hindi pa lubos na nauunawaan. Araw-araw, bumabagabag sa hangin ang malungkot at inosenteng tanong ng mga musmos, nasaan sina Mommy at Daddy? Paano isalin ang sakit ng gayong malalim na kawalan sa mga batang isip? Paano ipaliwanag na ang mga minamahal na figura ay hindi babalik? Ito ay isang nakababahalang gawain, isang hamon na walang sinuman ang tunay na handang harapin. Ang oras, gaya ng nakasanayan, ay nagtakda ng takbo nito. Habang lumilipas ang mga araw, si Bituin at ang mga bata ay nakahanap ng mga paraan upang makayanan ang kawalan. Isang bagong gawain ang lumitaw, isang marupok na balanse sa pagitan ng kalungkutan at ang pangangailangang sumulong. Magkasama, nagsimula silang bumuo ng isang salaysay na maaaring yakapin ang memorya ng mga magulang na wala habang lumilikha ng espasyo para sa mga bagong kagalakan. Gayunpaman, may pagkakaiba sa kung paano nila hinarap ang pagkawalang ito. Ang mga bata, nakakagulat, ay hinahangad na alalahanin at ibahagi ang mga kwento tungkol sa kanilang mga magulang, na para bang nais nilang panatilihin silang buhay sa pamamagitan ng mga salita. Ang bawat alaala ay parang isang thread na nagpapanatili sa kanila na konektado sa isang bahagi ng kanilang kasaysayan. Si Bituin naman ay mas piniling pigilin ang sakit sa katahimikan. Masyadong malalim ang sugat, ang pagkawala ay isang anino na nakakubli sa lahat. Ang pakikipag-usap tungkol dito, na naglalabas ng tindi ng sakit, ay parang pinupunit ang puso ng paulit-ulit. Apat na taon na ang lumipas mula noong malagim na krimen na yon. Ang kambal, na ngayon ay pito taong gulang, ay natagpuan sa kanilang lola ang isang figura ng pangangalaga at pagmamahal. Nadama ni Bituin ang napakalaking bigat sa kanyang mga balikat, isang responsibilidad na higit pa sa pagpapalaki ng anak. Napakalaki ng gawain, ang palakihin ang dalawang tao na mabait, mahabagin, at matatag sa kabila ng mga pangyayari. Panahon na ng bakasyon sa paaralan, at ang isang kaibigan ni Bituin, na napansin ang pangangailangan para sa pahinga sa gawain, ay nagpaabot ng isang imbitasyon. Inimbitahan niya si Bituin at ang kanyang mga apo para magbakasyon, isang maliit na pahingahan sa loob ng ilang araw sa isang maaliwalas na kabin sa kabundukan. Ang ideya ng paghiwalay sa pang-araw-araw na gawain, ng pagtakas sa mga alalahanin, at pagbibigay sa mga apo ng isang sulyap ng saya at pagpapahinga ay nagdulot ng ngiti sa kanyang mukha. Ang tanawin ay tunay na kahanga-hanga. Ang kabin ay matatagpuan sa gitna ng isang bundok, na para bang ito ay kabilang sa tanawin mismo. Sa paligid nila, ang kalikasan ay bumungad sa lahat ng ligaw na kagandahan nito, ngunit ang huling haplos ng kagandahan ay ang panoramic view ng isang malaking lawa na sumasalamin sa kalangitan sa paanan ng bundok. Agad na umalis ang mga bata upang tuklasin ang paligid.
Nagmamasid si Bituin ng may lambing habang sinisimulan nila ang pakikipagsapalaran na ito. Tulad ng isang nag-aalalang tagapag-alaga, pinaalalahanan niya sila na huwag makipagsapalaran ng masyadong malayo sa kagubatan, na hinihiling sa kanila na manatili malapit sa kabin upang hindi sila maligaw. Habang ang unang araw ay pumapasok sa dapit hapon, ang araw ay nagbigay ng mainit na ginintuang kulay sa abot tanaw. Naglalaro pa rin ang mga bata sa labas habang naghahanda ng hapunan si Bituin at ang kanyang kaibigan. Pagkatapos, ang balangkas ay nagkaroon ng hindi inaasahang pagliko. Ang apo ni Bituin na si Angelica ay sumugod sa kabin, ang kanyang paghinga ay hindi pantay at ang mga mata ay puno ng pagmamadali. Ang maliit, humihingal na figura ay nagdala ng pagkabalisa. Hingal na hingal siyang nagkwento ng isang kwento na nagpalamig sa hangin sa silid. Ipinaliwanag ni Angelica na siya at ang kanyang kapatid na si Kalino ay naglalaro ng taguan sa malapit na kagubatan, ngunit ang laro ay nagkaroon ng hindi ginustong pagliko nang mawala sa kanya si Kalino. Kahit paulit-ulit na tawag sa kanya, ay wala pa ring palatandaan ng pagsagot. Ang kaibigan ni Bituin, pamilyar sa lugar, ay naunawaan na ang kagubatan ay tila isang kalituhan ng mga gusot na puno at hindi nakikitang mga landas. Nakilala ang pagkaapurahan ng sitwasyon, kinuha niya ang telepono at nagsimulang tumawag sa iba pang mga residente ng kalapit na mga kabin. Ang pagkaapurahan ng sitwasyon ay nagtulak sa komunidad na kumilos ng mabilis. Ang liwanag ng araw ay lumiliit, at sa bawat minutong lumilipas, ang gawain ng pagsubaybay sa anumang palatandaan ng bata ay naging mas mahirap. Humaba ang mga anino, nilalamon ang mga pahiwatig na maaaring humantong kay Kalino. Nagpatuloy ang mga paghahanap, ang mga parol ay tumatawid sa dilim na parang mga bituin sa kalangitan sa gabi. Ngunit kakaiba, tila naglaho si Kalino, nilamon na ng kagubatan ang kanyang mga yapak. Si Angelica, ang apo ni Bituin, ay nakatayo sa tabi ng mga naghahanap, nagbabahagi ng impormasyon tungkol sa mga lugar na napuntahan nila ni Kalino. Ang kanyang katatagan ay gumuho tulad ng isang bahay ng mga baraha na hindi makatiis sa hangin. Ang kaibigan ni Bituin, nang makita ang pagod na kalagayan ni Angelica, ay iminungkahi na ang babae ay dalhin pabalik sa kabin upang magpahinga, na nangangako na ang paghahanap ay magpapatuloy. Tiniyak niya kay Angelica na magiging okay ang lahat. Si Bituin, na magiliw na inaalalayan ang kanyang apo, ay inakay siya pabalik sa kabin. Sa kabin, habang nakahiga siya kay Angelica, hinaplos ni Bituin ang kanyang buhok, sinusubukang ihatid ang ginhawa. Ang pagod ng magulong araw ay nagpabigat din sa kanya, at ang kanyang isip ay isang ipuipo ng mga alalahanin at tahimik na mga panalangin. Habang unti-unting pumipikit ang mga mata ni Angelica, dinadala ng pagod, si Bituin ay sumuko rin sa pagod.
Ang kanyang pagtulog ay hindi mapakali, isang mabaliw na sayaw ng mga panaginip at mga alalahanin na magkakaugnay sa isang whirlpool ng mga pag-isip. Sa halos parang tulog na ito, naranasan ni Bituin ang isang bagay na tila lumalampas sa hangganan ng panaginip. Ang kanyang mga mata, kahit nakapikit, ay nakita na hindi kailanman. Panaginip iyon, ngunit napakalinaw at nakikita na ramdam niya ang bawat simoy ng hangin, bawat detalye ng kapaligiran sa paligid niya. Sa matingkad na panaginip na iyon, natagpuan ni Bituin ang kanyang sarili na nakatayo sa kabin, nakatingin sa labas ng bintana. Ngunit ang nakita niya sa salamin ay isang bagay na sumalungat sa lahat ng mga paliwanag. Naroon ang kanyang anak na babae at manugang na lalaki, ang mga parehong dinanas ng trahedya, apat na taon na ang nakararaan. Bumibilis ang tibok ng puso ni Bituin habang pinagmamasdan sila. Ang kanilang mga ngiti ay nagniningning, ang kanilang mga mata ay nagniningning ng kapayapaan. Naramdaman ni Bituin ang isang di nakikitang puwersa na nagtataboy sa kanya, isang tahimik na tawag na hindi niya mapapansin. Walang pag-aalinlangan, sinundan niya ang mag-asawa. Pumasok sila sa kagubatan, ang bawat hakbang nila ay parang biyakon na gumagabay sa kanya. Sinundan sila ni Bituin, tumitibok ang kanyang puso, umaasenso ang kanyang mga paa ng may determinasyon. Kahit anong pilit niya, nanatili sila sa unahan, hindi maabot. Ang kanilang mga kamay ay magkakaugnay, ang kanilang mga mukha ay nagniningning ng katahimikan na hindi maipaliwanag ni Bituin. Lumakad sila ng mas malalim sa kagubatan, ang kanilang mga figura ay naghahalo sa mga anino sa gabi, hanggang sa sawakas ay huminto sila. Sa harap nila ay isang maliit na siwang sa bundok, isang pasukan sa isang maliit na kuweba. Pakiramdam ni Bituin ay bumilis ang tibok ng kanyang puso, umiikot ang kanyang emosyon. Sinalubong ng kanyang mga mata ang mga mata ng kanyang anak. Ang ngiti ni Mara ay isang banayad na liwanag, at ang kanyang mga salita ay umalingawngaw sa isip ni Bituin, "Salamat, nanay, sa pag-aalaga sa aking mga sanggol." Noon, sa simula, nagising si Bituin. Ang kanyang puso ay tumitibok, ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Umupo siya sa kama at tumingin sa tabi niya, kung saan mapayapa na natutulog si Angelica, walang kamalay-malay sa paglalakbay na dinaanan ng kanyang lola. Walang pag-aalinlangan, dali-dali siyang lumabas ng kabin, tumibok ang kanyang puso. Nagtaas siya ng boses, "Alam ko kung nasaan si Kalino." Ang kanyang mga salita ay pinaghalong pagkaapurahan at pananalig. Tinanong niya ang lahat kung may alam silang maliit na kuweba sa kagubatan, isang kuweba na akma sa paglalarawang nakita niya sa kanyang panaginip. Ang mga salita ay umagos mula sa kanyang mga labi na may kumpiyansa na hindi niya alam kung saan nanggaling. Ang maliit na kuweba na inilarawan ng mga salita ni Bituin ay hindi malayo sa kabin. Nagtipon ang mga boluntaryo, nagniningning ang kanilang mga parol sa dilim ng kagubatan, at doon, sa loob ng siwang na iyon sa bundok, ay si Kalino. Ang kanyang maliit at matapang na figura ay nababalot ng liwanag ng mga parol, at ang kanyang mukha ay may halong pagtataka at pagkaluwag. Napuno ng sindak at pasasalamat si Bituin.
Tulad ng mga anghel na ipinadala mula sa langit, ang kanyang namatay na anak na babae at manugang na lalaki ay gumabay sa kanya sa kalino sa pamamagitan ng pangitaing iyon sa pagitan ng panaginip at katotohanan. Ito ay isang sensasyon na higit pa sa mga salita. Binago ng karanasang ito kung paano niya nabuhay ang kanyang kalungkutan, ang kanyang pananabik para sa kanyang nawawalang anak na babae. Ang kalungkutan ay hindi nawala, ngunit nakahanap ito ng isang lugar kung saan ito nabubuhay ng may kaginhawaan. Nagsimulang makatagpo ng kagalakan si Bituin sa mga alaala ng kanyang anak, hindi lamang sa mga luha at kalungkutan, kundi pati na rin sa mga pinagsasaluhang tawanan at mga alaalang puno ng pagmamahal. Ang pangitain ay nagdala ng malalim na kapayapaan tungkol sa pagpapalaki sa kanyang mga apo. Nakita niya ang ngiti at pasasalamat ni Mara sa pangitain iyon, isang tahimik na kumpirmasyon na siya ay gumagawa ng mabuti. At kaya, sa katahimikan ng gabing iyon sa bundok, nakatagpo si Bituin ng kapayapaan na hindi niya mahuhulaan. Ang pangitain, panaginip man, isang regalo mula sa langit, o isang bagay na hindi maunawaan ng tao, ay nagpabago sa kanyang sakit sa isang bagay na higit pa, isang bagay na nalampasan ang kalungkutan. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!